Alright, yan. Magandang araw mga idol. Ito, meron ulit tayong ilalaro mga idol. Ano? Meron kasi tayo uling mga Japan Sling. Syempre, kailangan bahagian natin yung mga sumusuportang tunay mga idol. Ito naman, para naman malaman nyo kung paano kayo makakasali at paano kayo magkaroon ng chance. Meron tayong dalawang gagamba rito. Isang Derby G at isang sub-adult na Japan G mga idol. Yan, makikita nyo naman, mas mahaba yung Derby G, no? Pero mas makapal yung katawan ng sub-adult na gagambang Japan. Yan mga idol, i-comment nyo lang kung alin sa tingin nyo yung mananalo. Tapos dun sa lahat ng tama ang comment, eh, may chance na sa raffle natin. 10 ang mananalo ng tiga-tigatlong Japan Sling. Tapos yung pinaka last man standing, sasamahan natin ng 10 holes na pitak mugan. Yan mga idol. Dito mismo sa video kayo mag ko-comment kung alin ang hula nyo dito sa video na to. Alright mga idol, maraming salamat. Tapos pa-share ha. Kailangan nakashare ka. Send mo sa akin yung mga palatandaan na nag-share ka na para naman kasali ka. Yun mga idol, ay hintayin ko kayo mga comment nyo. Bigyan natin ng mga isang linggo o 5 araw. Yan mga idol, sasabihin ko kung kailan yung game na. No, i-upload natin yung laban. Salamat!